Makapal na usok ang bumungad sa mga residente ng Barangay Caliking, Atok, Benguet kahapon ng umaga. Ito'y sa pagsiklab ng sunog sa kabundukan ng Camp 30 sa Atok, Benguet. Wala namang nadamay na bahay sa sunog kahit malapit ito sa mga kabahayan. Sa investigasyon ng mga otoridad, nagsimula umano ito sa sinunog na basura ng ilang residente sa lugar.
Yun ang ano ma'am, yun yung suspitsa ngayon na ano cause ng fire, ma'am.
Ito pa lang ang unang kaso ng forest fire na naitala sa bayan, pero ang pangamba nila, posible pa itong lumawak dahil sa malakas na ihip ng hangin at gawa na rin ng kawalan ng ulan sa mga nakalipas na buwan. Hindi pa nila matiyak ang lawak ng sunog.
Ongoing kasi ma'am yung ano, ongoing pa rin yung sunog. Tsaka hindi natin ano hindi natin ma-measure yung ano kalawak ng ano ng sunog, ma'am.
Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pag-apula sa sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.